Hi guys, uh, ibang experience naman kami dito ngayon. Uh, magsasample kami yung buhay ng uh, tawag nila mga Berber tribal tribal group, yung mga original na grupo dito, yung original na mga uh, tao dito sa, o mga native dito sa uh, Morocco. So tingnan natin, iba naman experience ito. Tingnan niyo yung lugar nila.
As you can see, the classical maybe they can happen like a small hole you can get inside of the houses that they can use this not for drinking. Normally, that this is only for the people wash, for washing, for the clothes. Shower, but normally what they drink water coming from the mountains. And also no, and also it's used also to irrigate most of the most, yes, of course, most of houses they have like back back garden because they used to irrigate uh, normally their, their house. So we start here.
Garden.
This is Fatima house. Okay, yalla.
Yala, yala. Yala, yala.
Yeah.
Oh. Regular water nila.
Ah, yan ang pang-drinking nila.
Alamin naman. Tingnan niyo.
Ah, Yung, yung sa farm ng kuya.
House. Use still using here wood to cook. Yeah. Yeah, on, yes. On ten, on channel ten if you want. I use the radios. So we go back, we start from the spots. So we go to see, we will use uh, stairs down here, but be careful, ladies and gentlemen, because we use, we pass from that side here to see the back of this house, where normally the stable, the animals. So be careful, please, here in the stairs. Okay?
Parang kuweba, no? Parang kuweba.
Kung sa probinsya kawayan.
It's like a cave.
Kawayan tayo.
Tanga-tanga ka dito. Dito naman bato.
Yari ka.
Ano nga semento.
Pagtatanga-tanga ka dito, yari ka.
Kailangan malakas ang tuhod dito.
Ha?
Malakas ang tuhod.
Uy, wala man lang ilaw, ano?
Walang ilaw.
Ito siguro yung
They're still asleep.
Mhm.
Mm, ingat, may tae. May tae ng
Ay, naku, mukhang nakaapak na.
Ipu.
Ay, mga rabbit. Ay, nako. May rabbit up kami sa Toronto.
Okay, guys, normally all most of the houses, there were houses like like uh, behind, like the garden here.
Naalagaan ang rabbit. O, tingnan mo, hindi tumatakbo.
As you can see, there are many kind of animals, like rabbits, rooster, sheep there.
Oh, wow. Oh, sorry. Pa, pa, papa. Hmm? Nahiya naman sila, oo. Kumuha na siya.
Uh, the the Mercedes is there.
May donkey.
It's parked there.
May donkey.
Oh. That's the Mercedes.
Sa donkey.
Uh, and here they are
That's their taxi.
Meron dito skin ng ano, ng uh, camel ata.
there. The big garden
May mga rabbits.
Not done yet. Still need more time. It looks bigger.
Lemon.
It's normally it's bigger than that, like this.
Oh, donkey. Mercedes siya.
And here is a like a, like a sauna or a hammam, like that.
Ibang klase avocado nila.
Normally they, they make fire just inside here, and to make this room very warm that you can get like a shower, like like a sauna. They make it. Like you can see the wood here, they make fire, and they can have a shower just inside.
Ah, sauna.
Ah, meron silang ibang
Sauna. Oh.
Salamat dito. Parang farmhouse siya.
Mm. Farmhouse talaga.
Farmhouse talaga.
On the side is avocado, I told you. Uh, this is uh, is uh, tangerines. It's a tangerines. It's not also it's not done yet because we will became uh, like uh, yellow. You can get it.
Oh, roses. Big, big roses.
We have there
Roses.
Walang, walang amoy.
pomegranate.
Wala amoy?
Wala.
This palm trees, uh, no, this is no date. This is no no date. There's all the palm trees, but we don't don't give date.
Apple ba yan?
Sa iba, iyan kinakain nila yan. Mga, mga rabbits. Rabbits, syempre mga manok. Ayan, palm trees pero walang dates.
Ala apple.
The ship has gone inside. Malalaki yung ship nila, no?
Mm-hmm.
Parang may mga lipstick yung iba. Maitim yung kwan, no? Yung mouth. Dito siguro yung saan rin sila nagsusunog. Tingnan nyo yung mga walls nila made of uh, bato, hindi semento. Mga bato.
Ano meron dito?
So, ito yung local kwan dito. The local uh, life ng mga ng mga Berber. Parang tra parang tribal tribal house. So guys, siguro ang lesson dito is uh, kung marunong lang talaga mag-attract uh, ng o mag-effort yung gobyerno natin or may mga good ideas sila na pwede nila kopyahin abroad. Pati yung mga ordinaryong buhay tulad sa amin dyan sa Zamboanga. Yung mga buhay ng mga ordinary Muslim o or mga Christ, uh, ka, unang panahon ng mga lug, ng mga sa mga buhay buhay kwan mga kwan mga Igorot ganon. Pwede talaga i-promote eh. Pero hindi ginagawa eh. Hindi, hindi naman kailangan gastusin talaga. Hindi naman talaga gastusin ng gobyerno. Yun lang natural. Tingnan nyo dito. Mga foreigner kami kung ano-anong nationality, andito lang. Interesado sila. So ito lang, okay na eh. Pwede na talaga makahikayat mga foreigner kung gusto. Pero ayaw eh. O, walang ideya. O yan, ito na ang kanila. Parang sala siguro. Oo. Bibigyan daw kami ng breakfast dito ni Fatima.
Ah, oh, <laughs> tingnan nyo yung kwan nila. Yung loob. Ah, dito na pala kami.
You can have a seat. Also, if you wanna take pictures, you can take pictures.
Okay. Okay. They're now cooking.
They use them كي درتي؟
Hey, good morning. Good morning.
لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ كي دايرين وليداتك والدراري كلشي مزيان؟
كلشي لاباس.
كي بقات عويناتك شوية؟
مع الوقت.
وحنا غاديين الحمد لله. الحمد لله.
Alhamdulillah.
الله يخليك، شكرا.
Alhamdulillah.
You can have a seat, please.
Okay, let's have a seat.
Let's have a seat.
Diyan, tingnan natin yung paano yung breakfast dito. Berber breakfast. Kakatikim tayo ng mga Berber breakfast. Tingnan nyo. Yung lutuan nila parang sa bato pa rin. So, tingnan natin guys ha, hanggang mamaya. Join me in this uh, adventure. <laughs> Bago na naman. Bagong experience na naman ito sa atin. At tingnan nyo yung, yung roof nila oh. Kasi bihira lang ata na umuulan dito eh. Kaya ganyan ang roof. Oo nga eh. Ano, oo. Kasi mag, uh, magbe-breakfast tayo.
Where's your husband?
Kailangan din
It's all right.
Oo.
You go round, round the rabbits. You wanna catch one? <laughs> He's coming, he's here. <laughs>
Tingnan natin yung yung paano nila niluluto. Uh, o yung falafel yun, kakainin na. Yung parang bread nila. Unleavened bread. Yung mga baso namin. O, yun. Kulang na yung mga kulang na yung mga yung mga upuan. Thank you. So, mamaya i-kuha natin yung paano. Paano tayo mag-breakfast. <laughs> Hello. <laughs> Breakfast ulit dito.
Anyway,
Ah, sige guys, uh, at least nakita nyo na yung food, uh, falafel bibigay sa atin, yung parang nakita natin bread kanina, and then and then tsaa nila. So breakfast na kami. <laughs> Although nag-breakfast na kami sa hotel, pero sige, uh, tigman natin ulit dito. So thank you very much for watching. I hope kahit paano you learn something from this video, and please do share. Muchas gracias and see you in my next vlog.